Patuloy ang pagpapakawala ng tubig sa Angat Dam sa Bulacan dahil sa mga pag-ulan na nararanasan sa mga nakalipas na araw. Ayon kay Bulacan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO Head Manuel Lukban Jr., kasalukuyang nasa 212.85 meters ang level ng Angat Dam. Bahagyang mataas ito sa 212 meters normal level ng dam. Una nang nilinaw ni Lukban na walang dapat ipangamba ang mga residente sa lugar dahil hindi naman inaasahan ang matinding pagbaha sa lugar.
Ongoing po ang pagpapakawala nito. Ang sinasabi po natin, ito'y walang pong kahit na anong danger para magkaroon po ng pagbaha. So tayo po ay nagbibigay ng advisory upang maiwasan lang po yung mga parte nito na maaaring may naliligo o nasa may mga parte nito na gumagamit nitong kailugan na maaari silang sa biglaang o yung daloy po ng tubig ay maaari silang matangay o magdulot po ng pagkalunod.
Si Manuel Lukban Jr. ang head ng Bulacan PDRRMO sa interview ng RMN Manila. Dagdag pa ni Lukban, wala pa rin silang inilikas sa mga residente dahil hindi naman inaasahan anyang anumang pagbaha sa 10 munisipalidad at isang syudad na sakop ng Angat River. Sa ngayon, nasa 198 cubic meters per second ang dami ng tubig na ipinapakawala ng Angat Dam.
RMN Network News.